Yun, yung nilagay natin dito, yung mga basura ba? Yan. Diyan. Inilipat ko dito mga ka-idol. Yung iba ay nilagay ko din dito. Oo. Nandito pa rin yung putakte mga ka-idol. Oh. Ayan oh. Oh. <laughs> Putakte mga ka-idol. Oh. Ibabagin ko pa yan mga ka-idol. Mamaya siguro, mamaya. Pagkatapos natin mag-update sa inyo mga ka-idol, babagin ko yan. Ito din. Ayan oh. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang hapon po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Bali, update ko kayo mga ka-idol oh. Yung ating ginagawa sa ating probinsya sa Bohol. Yun mga ka-idol. Bali, ito yun mga ka-idol oh. Di ba dito? <clears throat> Yung <clears throat> ano ba naman ito? Napapaos ako mga idol. Yung kuan ba? Yung yun, yung nilagay natin dito, yung mga basura ba? Yan. Diyan. Inilipat ko dito mga ka-idol. Yan. Para malinis siya mga ka-idol ba? Kay di man masunog-sunog mga ka-idol kay siyempre, tig-ulan na dito sa aming province mga idol ay hindi natin masunog-sunog, no? Yung iba ay nilagay ko din dito. Oo. Nandito pa rin yung putakte mga ka-idol, oh. Ayan oh. Oh. <laughs> Putakte mga ka-idol. Oh. Eh mga ka-idol, ito yung ating ginagawa mga ka-idol. Ito yun. Nilagyan ko dito ng poste, saka yun sa kabila. Yun. Tapos ito. Dahil hindi pa to tapos mga ka-idol, no? Palaki-laki, palaki na yung ating kuan mga idol, oh. Yung ating nagawa ba yun. Dito tayo para makita yung kuan mga idol. Yung kama, oh. Unti-unti na natin na napapaganda yung ating kuan, oh. Yung ating gardening. Yun. So bali ito hindi pa natin nakakuha ng mga idol. Ayan. Sa yung pipino ba? Hindi pa natin nataniman. So ayan oh. Ibabagin ko pa yan mga ka-idol. Mamaya siguro, mamaya. Pagkatapos natin mag-update sa inyo mga ka-idol, babagin ko yan. Ito din. Ayan oh. Bali inilabas ko kanina para mabilad siya sa init mga idol. Oh. Ang bilis humaba mga ka-idol, oh. Siguro makuha pa to siya, kanang maunahan pa to. Ayan, yung ating ampalaya. Yun mga ka-idol. So, mga ka-idol, oh. Bali binahagi ko lang sa inyo. Unti-unti na natin yung napapaganda yung ating pananim, yung ating garden, no? <clears throat> Mga ka-idol, uulitin ko, paulit-ulit lang ako nito sabihin sa inyo na balang araw ay marami mang fishing adventure na mahilig sa fishing adventure, no? Kay fishing adventure man to dati, halo-halo lang na kasi mga ka-idol. Fishing adventure, mukbang, O anong ginagawa natin dito sa ating province, no? Tulad ng pagtatanim, yun. Ayun mga ka-idol, bali darating din tayo sa tamang panahon, no? Kay wala pa man tayong brum brum. <laughs> Aguroy, brum brum. Oh, kay mahirap man kung mag-fishing adventure tayo mga ka-idol, no? Lalakad pa tayo. May oras, tumatakbo yung oras, buti pa yung oras, eh ma-stop natin, no? Siyempre, lakad pa tayo doon. Pagdating natin doon, o ano nang oras na. Tapos, di man natin alam kung makakahuli ba tayo o meron, no? Kaya hindi man natin alam, hindi man tayo hawak, hindi man natin hawak yung panahon, no? Tama na yung explain. Ay, mag-shoutout na lang tayo ngayon, no? <laughs> May shoutout tayo, shoutout tayo mga idol. Bale, mamaya, babalik ako ha, kay sit up ko muna to, no? Yun, shoutout tayo mga idol. Bale, update ko lang kayo, no? Yung ating ginagawa sa ating gardening, no? Unti-unti na nabublooming yung ating gardening. Agoy! <laughs> Mga idol, mamaya ha, kay sit up ko to. Shoutout tayo. Yun po mga idol. Bale, shoutout tayo mga idol. Shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, sa mga OFW na kasubaybay nitong channel na ito. Kung saan man tayo sa sulok ng mundo, nakapasuporta nitong channel na ito mga idol. Marami pong salamat sa inyo mga idol. Ingat po tayo always mga idol. Kung saan man tayo nagtatrabaho, sa sulok ng mundo, sa iba't bansa, oh, yun. Oh, ingat po tayo mga idol, no? <clears throat> Medyo pao si Idol Jeff mga idol. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Shoutout po kay Ma'am Mariposang Asol. Yun, shoutout po. Kay Sir Ronel from Atlanta, Georgia. Yun, shoutout po. Kay Walter Tufids, Julius Santos, Cecilia Santos. Yun, shoutout po. Kay Nanay Rovi Chanel. Yun, shoutout po. Kay Sator Pipi. Yun, shoutout po. Kay Leonard Navarro, Ana Banana, Family G. Yun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-flex ko mga idol kaninang umaga mga idol. Ito, Ferlita Ginarada. Yun, shoutout po. Shoutout kay Pup, naman po, shoutout kay Bon at Bulichi family ng Santa Rosa, Laguna. Yun, shoutout po dyan sa inyo dyan mga ka-idol. Shoutout po. Shoutout sa lahat ng mga taga Santa Rosa, Laguna. Yun, shoutout po.
Ito pa. O, bilisan natin ito mga idol. Hindi na natin ipahabain ito mga idol, no? Bali, update ko lang kayo, no? Chanel TV, yun, shoutout po. Shoutout sa comment mo idol ha. Maraming salamat sa comment mo. Ano na ba na ito? Naguguluhan na si Idol Jeff mga idol. Jones S, yun, shoutout po. Jason Badillo, yun, shoutout po idol. Yun lang yun na flex ko mga idol. Maraming salamat sa inyong suporta talaga mga idol, no? Sa walang sawa ninyong suporta. Itong munting channel natin. Balang araw mga idol. Yun nga, yung sinabi ko sa inyo. Balang araw makakaroon tayo ng brum brum. Dito muna tayo mga idol, pagtatanim, no? Kaya pag lumaki ito, may pera na tayo, no? Bibinta man natin yung iba. Yung iba ay konsumo natin, no? Sa pagkain, no? Yun. Eh, ito mga idol, babagin ko to. Ngayon, kay ilipat na, pag lumaki na yan, pwede na ilipat dito. Dito ba? Yung ginawa natin. Saka iyon, babagin ko yun, yung ating, yung, kuan ba? Talong. Saka yung kuan, yung kamatis ay unti lang tumubo mga ka-idol. Ayun doon. Papalakihin pa natin yan mga ka-idol konti. Tapos ibaging natin. Ibaging ba? Magkuan, gawa ako ng dahon ng saging. Eh, yun, lagyan natin ng lupa, yung saging. Yung lupa na mataba. Tulad nito ba? Mataba man tong lupa ito mga idol. Yung lupa nito mga idol, hindi talaga, kuan mga idol, buhangin siya mga idol ba? O, ganito, buhangin to eh. Hindi siya mataba. Oh, ayun oh, buhangin niya mga idol. Yun oh. Pwede nga ipinising to sa ating bahay. Pero may halo siyang kuan. Kasi ganyan oh. Oh. May halo siyang kuan ba? Kanang lupa. Buhangin to mga kaidol. Ito naman, ito. Eh, ito yung taba. Ito na. Halo siya mga kaidol. Hindi siya masyado, basta buhangin siya ng mga idol, buhangin ba? Buhangin to eh. Ito, buhangin to. Yan. Oh. Yung lupa nito dito, buhangin. Tapos buhangin siya malambot. <clears throat> Pwede natin pati taniman ng kuan mga kaidol, ng kamote. Kay malambot man yung lupa dito. Kamuting kahoy o kamote. Doon. Maraming salamat sa inyo mga kaidol, no? Sa bawat suporta niyo. Itong ating munting channel. Maraming maraming pong salamat mga idol. Maghihintay na lang po tayo kung mag-email yon si Si YouTube sa atin na makakasahod na tayo. Kaya taos puso po ako talagang nagpapasalamat sa inyo mga idol, no? Sa bawat suporta nyo, itong munting channel natin, sa bawat hindi nyo pag-skip ng ads. Taos puso talaga po akong nagpapasalamat sa inyo mga idol. Ay, dahil sa inyo mga idol, meron tayong viewers, subscriber, meron tayong taga-subaybay bawat upload natin. Yun, meron tayong mga bagong kaibigan. Maraming salamat sa lahat ng bagong kaibigan natin, sa lahat ng nag-subscribe itong channel na ito. Taos puso po ako nagpapasalamat po talaga sa inyo. Tulong nyo mga idol sa hindi pag-skip ng ads. Dahil sa inyo, meron tayong pumapasok na dollar mga idol, no? O, Diyos na po ang bahala sa atin mga idol. Sa binigay niyong biyaya para sa akin mga idol. Maraming maraming pong salamat sa inyo talaga mga idol, no? Sana ay bawat upload ko ay napasaya ko kayo mga idol. Eh, hangad ko naman sa aking sarili, bawat upload natin ay mapasaya ko kayo mga idol sa bawat panonood nyo. Sana ay napasaya ko kayo mga idol, no? O kahit ganito lang yung ating upload, no? Kahit ganito lang, simple lang. Bale, binahagi ko lang sa inyo yung aking pamumuhay dito sa province namin, dito sa mundong ito mga idol. Kaya mag-ingat po tayo mga idol sa araw-araw kung saan man tayo naroroon. Op, bago natin tapusin ito mga idol, op, kung bago ka pa lang itong channel na ito, kung nagustuhan nyo, huwag niyo kalimutan i-hit click notification bell para updated kayo sa susunod nating pagbablog mga ka-idol. No? Yun. Kung nagustuhan nyo mga ka-idol, agor. <laughs> Di man natin mapipilit yung mga tao, no? Kay kanya-kanya man tayo hilig. Bali, ito lang yung aking simpleng upload lang, pag-update sa inyo mga idol, no? Balang araw, makakakuan din tayo mga idol. Makakalabas din tayo sa fishing adventure balang araw mga idol. Balang araw sa tulong nyo mga idol, no? Magkakaroon tayo ng brom brom. <laughs> Brom brom. Pip pip. <laughs> Yung mga idol, no? Maraming maraming salamat po mga idol. Marami pa akong sasabihin sa inyo mga idol. Tatapusin ko na to mga idol. Bali, kita-kits na lang tayo, no? Sa susunod nating pagbablog mga idol. Bali, bukas ko na to tapusin itong ating paggawa ng bahay. O, bali, siguro sa susunod nating pagtatanim, pag nakaharvest tayo, lahat siguro ito ampalaya. Season-season ba? Kung mahal yung kuan, oh, kay maminaw man ko mga idol, makikinig man ako kung anong season ng gulay, no? Kay hindi pa man tayo, wala man tayo alam niyan. Yun. Okay. Magtanong tayo kung ano ang kuan season ng pagtatanim, no? Yun. Yun mga idol, marami pong salamat. Dito ko na tatapusin. Kita-kits na lang tayo sa susunod mga idol sa ating pag-upload, no? See you tomorrow morning. Good evening. Bye-bye mga idol. Bye-bye. Bye-bye.